Pasyal-pasyal kami, guys, dito sa kabilang side. Ano, yung isa. I'm tired already. Akala ko dito walang Christmas sa kanila, pero yun, oh, may Christmas tree sila. May tour guide. Pasyal-pasyal kami dito sa kabila, guys, dahil holiday ngayon, Three Kings. Three Kings, so walang pasok. So <clears throat> yan, sushi. Chinese restaurant. Yeah, China. Oh, may Chinese restaurant pala dito. First time kasi namin pumunta dito, guys, sa loob, sa pinakaloob talaga ng Turkey side. At first time namin pumunta dito na side. Ano, Chinese restaurant. Tsaka may mga ganda pala dito, oh. Yan. Ledra Palace. <clears throat> You know. Yun, guys, oh. Ganda pala dun, oh. Yun, oh. First time namin pumunta dito, guys, sa pinakaloob-loob talaga. <clears throat> Wala kaming tour guide. Yung tour guide ko lang yan. <laughs> Yung isa. Always coffee shop. Yan, guys, pupunta kami dun. Ano kayang nandun? Ah, parang it's a park ito. Parang park yata siya, guys. Oh. Galit na yung isa. <clears throat> Kasi inikot na namin. Yan. May mga bahay-bahay pala dito. Shop. Mga shop-shop. Galing kami dun, guys. So, layo na ng nilalakad namin. Yan.
Hindi siya kagandahan, guys. Kaso lang, mga ano na, mga old, old building siya, guys. So, may mga old, <coughs> may mga bahay na dati, yung old na old houses. Oh. Auto park. Yukritli. <laughs> Auto park pala siya, guys. Park pala siya dito. Ayan. We can go there inside. Oh, punta daw kami dun sa kabila. Ah, dun sa parang bawal ata may CCTV. Yan. Ano siguro to? Parang subdivision. <laughs> Kasi may camera siya. Ah, it's a park. You're hot. You feel hot. Yan, naghubad na yung asawa ko, guys. Mainit daw. Siyempre, wala namang ano dito, puno. Yan, yan. Yan yung ano, parang bomba yata to siya, guys, oh. Dati, oh. Yan yung nung dating panahon. Yan. Wala, nagiba na siya, guys. <clears throat> Ayan oh. Yung football nila dito, football stadium nila, guys. So, ang ganda niya. Restaurant pala siya dito, guys. Ayan. Ang ganda pala dito. Kasi pag pumupunta kami dito sa Turkey side, guys, dun lang kami sa unahan lang.
May pusa. Ang ganda dito, guys. Oh, parang <clears throat> sabi ni Libby, parang Portugal daw. Parang nasa Portugal daw. Old houses. Old buildings. Yan, guys, oh. Parang nasa Portugal daw siya, guys. Ah, parang nasa Portugal daw. Kasi ganito daw style. Style. Nakapunta na kasi si Libby sa Portugal, guys. Kaya kino-compare niya. First time namin dito, guys, ha. Umikot kami. Yan.